Good morning! Nandito po tayo sa bagong apartment namin. Nililipatan na. Until now po ay hindi pa kami nakakalipat. Kasi ang dami pang hinihingi ng city. Pero yung mga gamit namin ay nandito na. Yung iba, yung mga, ang nandoon na lang po sa uh, luma naming apartment ay yung couch, yung higaan, tapos yung mga lutuan. Pero yung mga mostly nandito na. Tapos yung mga damit namin nandito na. Yung everyday clothes na lang ang nandoon sa kabila. Papakita ko po sa inyo, pero magulo pa. Yan, maliit lang siya. Yan, closet. Yung sa ano, tapos yan, tama, ang dami namin gamit. Tapos yan po yung C R. Tapos, open concept. So, yan, dami naming gamit. Yung sa Christmas tree, hindi namin alam. Wala kami ngayong Christmas kasi hindi pa kami nakakalipat. Ayan, ang aking asawa. Tapos, yan, so open concept. So, this will be the dining. Tapos, ayan na yung ano, yung sala namin, which is malaking malaki ang niliit kaysa sa dati naming apartment. Yan. Ito yung first, ano, first yung room, which is dito ang, ang room ng anak ko. Itong magiging room niya. Tapos, ito, storage. Pero ang the problem is, ang, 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 wala kaming storage sa baba, na which is sa luma namin apartment meron. Kaya ang problema namin yung winter tire, ay, yeah, pag nagpalit ng winter tire, so nandito. So ito yung aming magiging bed. Tama, ang dami kong damit. <laughs> Hindi ko alam kung paano ko inayusin. Uh, ito yung sa, kasi queen bed, ah, king bed kami. So yung bed namin, andun na, andun pa sa lumang apartment. Ang bin, nilagay lang namin yung nasa bottom. Yan. Which is mayroon kaming ano, um, yan, malaking window pero hindi pa, hindi na o-open. So yan, update lang sa aming new. And this is more expensive than our seven hundred more.
Than the, yung luma naming apartment. Kasi, actually, yun ay gigibain. So, gigibain kasi yun in, may iba hindi ko pa alam. Pero, uh, inano na namin to. <laughs> Yung bang, nireserve na namin to kasi pag giniba yun, maghahanap kami ng, ng ibang, ano, apartment, which is hindi natin alam kung saan kami mapupunta. Eh dito, walking distance lang sa work ko, walking distance sa, sa anak, sa work ng anak ko. So, we're not commuting. Kumbaga, nakakatipid din kami sa, sa trans transpo. And we love the area. Yan. Okay, just update. Happy birthday! Ang aming celebration. Yan lang. Skin, ano, sa'yo. Ah, chicken skin, bituka. Kaso ang
You and me, you and me, you and me, you and me, you and me.
Nasa Station.